Yan, so what's up sa inyo mga pare ko? Ang oras natin ngayon ay eleven fifty-eight siya ngayon ng April eight. Tas dalawang minuto na lang magbe-birthday namin ni Kurt. Yan o, naka-video call.
Hi tayo dyan sa vlog ni Jong. Hi, Jong. Hi, Jong.
A few moments later.
One, two, three, go.
Happy birthday to you. Happy birthday. <laughs> Isa pa, isa pa. Ano oras na ba? Anong date na ngayon? Birthday ko na pala. Hmm? <laughs> Yan! <laughs> Hindi tayo mga bagong gising. Today! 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 <laughs> Today is a super duper very special day mga kaibigan. Kasi today, today, today is my special day, no? Sobrang special ang araw na to kasi inaabangan ko talaga to. Love ko pa talaga tong araw na to. Kaya today mga kaibigan, may pupuntahan tayo, may special na event. Tsaka may makakakolab tayo. Kung handa ka na, handa na rin ako. Kita-kita na lang tayo mamaya. three, two, one! <laughs> Let's rock! Woo! Ay nako. Oops, syempre, wait lang ha. Hindi pa tayo dyan nagsisimula. Ah, wait lang. Gusto ko lang klaruhin, no? Nag-edit na ako ngayon. Tapos, ang gagawin natin, pupunta tayo sa nakaraan. Okay? Let's go. Yon. So, ako nga pala yung, uh, yes, the Jong from the past, the sixteen-year-old Jong. Yeah! Happy birthday to you! Hey, hey, hey! Birthday boy! Oy, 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 oy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hey, hey, hey! Wish mo para sa sarili mo. Oy, birthday mo na rin sa isang bukas! Woo! Oy, oy, oy.
Oy, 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 kalbo.
Iron Man.
<laughs> Yan.
Iron Man. Yeah, I will trouble what?
I'll trouble the planet Earth.
Woo! Happy birthday muli! Happy birthday! Back to you, Jong!
Go, kuya! Hindi dyan! Dito ang tulak!
One, two, three.
Woo! Po tayo ngayon, nagtutulak ng tricycle.
Kulang pa. Dapat mag-super saiyan tayo. Ah! <laughs> Yan mga kaibigan, sabi ko sa inyo kung sino si Alaska Boy. Ito, susunduin na natin si Alaska Boy. Wait lang ha. <laughs> Natatawa ako dun sa bagong kakolab ko ngayon. Yan na, nakita ko na si Alaska Boy.
Ayun. Ano ba, pre?
Alaska Boy! <laughs>
<laughs> Ano ba, ano ba?
Ito, ito si Alaska Boy. Sinasabi ko yung kakolab ko ngayon.
Yun o, yun o.
Anong trip naman yan, tol?
<laughs> Ah?
Anong trip? Siguro yung pinagpapaliguan yung ano, tubig, tol, ng angalawang. Alaska Boy, tol.
Pusa na yun.
Tol, punta tayo, tol.
Alaska, man!
Tol, punta na sa resort. Alam mo paano? Tatalon lang tayo.
Oh, paano?
Ganyan, oh. Hey, yo!
Hey!
Boy, boy.
Uy!
Alam mo saan tayo, boy?
Saan tayo, boy?
Doon sa resort, boy!
Woo!
<laughs> Woo!
Bilis naman nun!
Oo, tol, gano'n lang kabilis yun.
Isang talunan lang.
Oh, boy, mamaya, papakita natin, tol, mga montage mamaya, tol. Papakita natin, tol, gaano kalupit. Tapos, excited ka na ba, tol?
Oh, pre, excited na ako, pre.
Uy, boy! Tingnan mo, boy, oh, yung ano, si Hulk. Kapag nag-gym sa nalogin na gym. Ganyan. <laughs> Ano yung tsura?
Hindi pre, parang feeling na ano, dalawang linggo kang ano, hindi nakapag tae, <laughs> tae.
<laughs> Kamukha nila yung tol. <laughs> Ano naman trip mo kaya nang kaya ka nagpaganyan?
Para sa content, pre.
<laughs> Eraserheads.
<laughs>
<laughs> Tol! Woo! Power! Oy, tol! Tol!
Oy!
Boss! Boss! Lawo mo na! Ano yan? Oy, tol, tawag na tayo!
Boss, lakad na!
Tol! Tol, tawag na tayo, tol!
Alright.
Tol! Tapos na tayo mag-montage!
Oo nga, pre.
Tol, dala ko yung alaga ko, tol. Si kala yung kalapato.
Oo nga, pre.
<laughs> Kalapati hapato.
Kala pa. Siyempre, pre, kung may cinematic montage tayo, meron din tayong aerial.
Kalapati shot. O, tol, Ariel X Kalapati shot.
Aerial montage.
Tawagin mo nga. Ayun na, oh. Ayun na. Ayun na.
Mm.
Yan! Katatapos at paliparin yung ating uh, ano, kalapati kanina. At ngayon, may special guest tayo. Yo! Yo! Kung kilala nyo to, di ko yan kilala. <laughs> Ito naman, si Redford White, aka yung logo ng Alaska. Yan yan.
Alaska man.
Tingin nga dito.
Alaska man. <laughs>
You know, ito naman, ang habol niya lang dito kumain. Ito naman, ang habol niya dito maghanap ng chicks. Tsaka syempre mag-montage.
Okay.
Pero tol, ang habol ko dito tol, magpasaya ng sanlibutan.
Okay.
Amen? Amen.
Come up with this very special day, a day to celebrate for giving us.
Yan na. Dadasal na kami. Dadasal na ng pagkain.
Thank you for the good health that amidst pass through it.
Ready na rin yung mga pagkain. Ready na rin yung mga pagkain.
Sa pagkakaroon ng buong pamilya.
Yung mga pagkain ready na. Alright.
Oh.
Happy birthday to you.
Orsola, ikaw mag-lead.
Happy birthday.
Halika, di ba?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Once more.
Happy birthday to you. Hey, hey, hey. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey, hey. Hey.
Hey, what's up, what's up? Happy birthday kay Jong. Mga ilang araw na lang ako na rin magbe-birthday. You know, you know.
Yay! Birthday na rin nito eh. Yun naman ah. Kainan na yun eh.
Hindi nga ako, Angelica.
Yo!
Ma! Sabi, wait lang kasi hindi kayo makita.
Ano gusto mo kainin? Yung?
Spaghetti.
Ano? Bakit na masarap sa spaghetti?
Wala.
Uod yan! Alam mo ba? Ako rin eh. <laughs> Kakain na kami.
Oo, wala na yan. Next na siya.
Smile, oy. Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Ah! Smile ka. Ah! Ah! <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ah! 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 <laughs> You know, nagpipicture yon, pinipicturean niya si Boy Alaska.
Okay.
Pag nag-endorser ka boy ng magazine, walang kalimutan.
Dito naman sa ano, wag...
Ha? Ang saya namin sa buhay, no? Ay, ang saya-saya! Di ako makatayo. Hindi naman naman kasi yung, yung ano, yung upuan, no? My ass hurts. Ha, tapos na natin, boy, yung ano natin, yung pagmamontage.
Ah.
Boy, ano yun, no? Artista.
Tino!
Wala nga.
Gago, artista yun! Tara, lapitan natin. Tara, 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 tara.
Tara pre.
Woo! Tapos rin yung pagligo namin ng unang beses. <laughs> Boy! Boy!
Uy, uy!
Yes, kain po.
Kain na naman kayo! Ito talaga eh.
Hindi, ngayon lang ako.
Basta kainan eh. Ito talaga nangunguna eh.
Ngayon lang ako kakain.
Ngayon lang ulit.
Kahit ano daw kinakain niya eh. Kahit si Crush. <laughs>
At yan! Nag-ano ulit sila. Nag-wave. Nag-wave sila. Ayun sila oh. Yo! Ay, putay na! Daddy! Hoy! Woo! Hoy! <laughs> You know, enjoy nila eh!
A few moments later.
Boom! So alright mga kaibigan, ah, ngayon nga pala, katatapos na namin mag-swimming, naka-bis na kami. Kasama natin si kakolab natin. <laughs> Yan. At ang gagawin namin ngayon ay pupunta kami sa isang shop kung saan may milk tea. At syempre lilibre ko sila kasi first time <laughs> ngayon lang ulit ako manlilibre. Kasi birthday ko naman. Yan! Kaya ayun, samahan niyo ako ah. Yan sa mga kaibigan ah. <laughs> Nilibre ko na sila milk tea kasi you know what I'm saying? <laughs> Kasi wala lang, trip ko lang. Kasi birthday ko ngayon. Tapos, uh, pero hindi pa dito natatapos yung ano natin, hindi pa dito natatapos yung vlog natin kasi may mga ganap pa tayo mamaya. Yung mga nag-greet na hindi pa nag-greet ngayon. Oo. <laughs> Yan kaya mga tol. At tuloy-tuloy pa rin to, hindi pa dito natatapos. Kaya kita-kita pa rin tayo hanggang sa mamaya.
Yan. May, may wifi na tayo, voucher.
Let's go! You know, may cosplayer. May cosplayer tayo kasama. Alaska boy, siya yung sa logo ng Alaska. Nailang ulit na ako sa kanya. Yun. Tension! Alright.
Ka.
Bye-bye! Happy birthday!
Hanggang sa muli pre ha.
Hanggang sa muli.
Ingat kayo ah.
Pre, pre.
Oh.
Sa birthday ko ha. Huwag kang magpo-post ng hubad-hubad ko ha.
Oh boy, happy birthday. Oh, ingat kayo ah. Yo boy, ah, ingat.
Bye-bye! Ingat kayo.
Bye-bye, bye-bye, bye. Power.
Salamat pre, salamat.
Yo boy, bye-bye. Dito! Yo! Baka magana ko lang dito. Dito rin tayo, syempre.
Profile picture! Daddy!
Ano, masaya po ba swimming dito natin?
Opo! Masaya
Oh, dyan. Uy! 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 Ang sasaya nyo! Iitim kayong lalo! Woo!
Oh my God, ang hapdi ng sunburn ko!
Matatapos na rin ang masayang araw nyo! <laughs> Yo, so what's up sa inyo mga kaibigan? Ang oras natin ngayon ay, yes, it's already five na. Patapos na rin celebration dito. Pero, uh, mamaya na siguro mag-outro kasi sana may mga uh, happenings pang susunod. Pero yung mga kaibigan ko, yung dalawa kanina, umalis sila. Uh, maraming salamat sa inyo. Dito ko na rin siguro tatapusin ngayon. Ngayon na. Uh, mga kaibigan, sobrang special ng birthday para sa akin. Kasi ito yung once lang siya mangyari sa isang taon. Lagi ako nag-cover ng mga birthdays, debuts, ganyan. Sa time na yon, hindi ko alam kung ano yung pakiramdam. Hindi parang gusto naiinggit ako sa mga tao. Kaya kapag may birthday na ganito, ay talaga namang sinusulit ko na sobrang saya ko talaga kapag may, may happenings na ganito. Uh, maraming salamat nga pala sa panonood mga kaibigan. Uh, maraming salamat sa five hundred subscribers at tuloy-tuloy pa. Sa mga nag-greet, maraming maraming salamat sa inyo. Sabi niya, shoutout na marami sa inyo. Ayan mga kaibigan, uh, sana mas itong year na to, itong seventeen years na buhay ko dito, sana sa susunod pang taon ay mas marami pa tayong makasama, mas marami pang mga taong mailala, mas marami pang pangarap ang maabot. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. This is Jong Medina, Jong T V. Maraming salamat sa panonood. Dito ko natatapos ang vlog na to. Ha, ito pa lang ang simula. Maraming salamat. Yeah. Let's rock! Woo!